Mga ka-flasher, sino ba naman ang hindi hahanga sa ating mga nanay na tunay na ilaw ng tahanan? Abay, kahit sandamakmak ang mga gawaing bahay, nakakahanap pa rin sila ng paraan para kumayod at maghanap buhay. Paano kaya nila nakakayang pagsabayin kahit busy sila sa mga gawaing bahay? Narito ang mga diskarte tips na swak para sa mga nanay na katulad nyo.
Time management.
Paano pong time management?
Ano, yung alis ka ng bahay, nakaprepara na yung pagkain ng mga bata. Tapos pag maagang uuwi para magluto.
Ngayon, gagawin ko yan, may anak akong panganay, sabihin ko, o ito, pagkain ng kapatid mo, ito ang mga damit nila, malinis na yung mga nakahanger na. Pag ano, paliguan mo sila, bihisan mo.
Yung asawa ko muna ang pinagbabantay ko dito. Bago ako pumunta rito, nakaluto na ako ng ulam, ng pagkain nila, lahat. Nasikaso ko na muna.
Una, mister ko muna, tapos ako. Para maasikaso ko sila, sinanay na namin sila na sa kanya-kanya. Kasi nandyan naman ang uniform, nandyan ang ano, gano'n ang ano namin.
Kasi pag doon lang sa bahay kasi wala rin masyadong ano eh, lalabas ka ng ibang lugar para kumita.
Kaya mga super nanay, tuloy-tuloy lang dahil bawat pawis at pagod nyo may kapalit na mas maliwanag na bukas para sa inyong pamilya. Palakpakan natin ang ating mga huwarang magulang, tunay na inspirasyon ng bawat tahanan. Ako po si Cheryl Red na lagi kong paalala na sa bawat hamon ng buhay, lagi tayong may paraan. Lalo na kung pamilya ang dahilan. Hanggang sa muli!